Marami sa ating mga Pilipino na nag-suffer sa hypertension, sa high blood. But alam niyo ba itong mais na laking mais na bigas, laking nakakatulong sa ating katawan. Ito ay nakapagpababa ng blood, high blood, and blood sugar also. Kasi ito ay natural lang. Wala siyang mga chemicals kung ito ang inyong kinakain. Hindi ko sinasabing mawawala ang diabetes nyo or ano, but ito magaling sa high blood. Ang gagawin nyo lang ay gagawin nyo ng kape. Pero mag-ingat din kayo kasi pag nasobra, nakaka-anemic din ito. Ito ay ginagawa kong kape talagang ang tatay ko ay 80 years old na, hindi siya nag-take ng kahit anong medicine. Ang ginagamit lang niya ay bigas sa mais. Yun ang kinakape niya sa umaga. Kaya never talagang tumaas ang dugo ng aking tatay. Ito ay dinala ko talaga ito. At ginawa ko ngayon, ginawa kong kape. At nakita ko, ang aking dugo naging 110 over 79. Minsan bumaba din kasi ang ginawa ko naman 3 times a day akong uminom ng kape. Dapat sa umaga lang. Yun yung gawin yung kape. Kung nagustuhan nyo ang video ko, bigas na mais, gagawin kape para mawala ang high blood nyo. I-like naman yung video ko at saka i-share. Maraming salamat po.